National Assembly Mixed Martial Arts Presentation of its World Military Davis Dove Soldiers International Command of New World United Kingdom Philippine Island Divine Government Administration of Living God, dated October twenty-nine, twenty twenty-three, in Celestine Covered Court, Barangay Gulod, Cabuyao, Laguna, Philippines. Kaya lahat ng Royal Dove Soldiers of God sa buong mundo, makinig sa presentasyong ito. Ang martial arts ay mga codified system at tradisyon ng labanan na ginagawa para sa ilang kadahilanan tulad ng pagtatanggol sa sarili, mga aplikasyon ng militar at pagpapatupad ng batas, kompetisyon, pisikal, mental at espiritual na pag-unlad, aliwan at ang pangangalaga ng hindi nasasalat na pamana ng kultura ng isang bansa. Tulad ng ilang mga tradisyonal na konsepto ng militar ay nakakita ng bagong paggamit sa loob ng modernong pagsasanay militar. Marahil ang pinakahuling halimbawa nito ay ang pagbaril ng punto na umaasa sa memorya ng kalamnan upang mas epektibong gumamit ng baril sa iba't ibang mga aktwal na sitwasyon katulad ng paraan ng isang yadoka na makabisado ang mga paggalaw gamit ang kanilang espada. Ang tradisyonal na martial arts na sumasaklaw sa armadong labanan ay kadalasang sumasaklaw sa malawak na spektrum ng mga suntukan na armas, kabilang ang mga bladed na armas at polearm. Kabilang sa mga ganitong tradisyon ang eskrima, silat, kalaripayat, kobudo at makasaysayang European martial arts, lalo na ang mga Italian Renaissance. Maraming Chinese martial arts ang nagtatampok din ng mga armas bilang bahagi ng kanilang kurikulum. Kaya sa mundo ng martial arts, kailangan nating malaman ang mga paraan at operasyong militar Dove Soldiers of God. Tulad ng mga ito, unarmed, strike, grappling, armed, combat-oriented, health-oriented, spiritual-oriented, at marami pang mixed martial arts.
Lalaban matapang, walang uurungang daanan, harangan man di bibitawan. Hawakan mo lamang, di ka iiwanan. Buo ang kalakasan sa pagsasamahan, di matinag, aninag at nababanaag. Pagsikat ng araw, pagsubok ay panaw. Ang hirap ng ating pinagdaraanan ay maikaw lugar. Ikaw at ako ay mga mandirigma. Oh, Ikaw at ako lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Naniniwala magkakaisa. Lalaban sa ngalan ng pag-ibig at kapayapaan. Tuloy lang ang laban. Di masayang kung may patutunguhan. Sa bawat dulo ng digmaan, makakamit natin ang kapayapaan.